So yun guys, uh, isang magandang umaga muli sa ating lahat. So welcome back muli sa aking, aking channel. So for today's vlog ay magbibigay tayo ng uh, antibacterial plus vitamins sa ating mga alagang uh, manok, especially sa ating mga pasisiw. So yun guys, oh. Ito yung gamit natin guys, yung Vetracin na classic lang. Ayan. So hindi ito sponsor guys, uh, disclaimer lang. Ito ay sadyang gamit lang natin dito sa ating Uh, pag-aalaga ng mga manok. So yun guys, bali dalawang kutsara sa isang galong tubig. So dito ko ginagawa. Dito lang yung tubig guys. And then i ganun lang, isasalin ko lang dito. Kahit kunti lang yung sisyo natin, uh, para may mabigyan din natin yung ating mga ibang manok, alagang manok. So panglahat na to guys. Uh, lahat na mabibigyan ng vitamins dito. Vitamins plus antibacterial. So, para may panglaban yung ating mga manok sa anumang sakit na dadapo. Ayan guys. So, and then takpan ko lang. And then, ano lang guys, para mahalo. Ayan guys. So, update ko rin kayo guys sa fifteen days old na pasisyo natin. Yung limang piraso na Uh, sisiw ng Shamo natin guys. So shout out nga muna kay Kwan, kay Aquaros Farm. So from Qatar, sa isang kababayan natin. So kay Hilig Manok, and then kay G R Magsayo na palaging nanonood sa ating munting channel. So ito na guys. So ibibigay na natin to sa ating mga alagang uh, manok. So guys, ayan. Ayan. Tapos dito. So tamang-tama to guys, uh, napakain ko na yung ating mga alagang manok. So for sure, uhaw na uhaw na sila. So para ma-absorb talaga ng katawan nila yung ating uh, pinapainom na antibacterial plus vitamins. So yun guys. So ibibigay na natin sa ating mga alagang manok.
So yun guys, so yung isa nating pasisiw. So yan. So nabigyan na natin. And then dito yung ating uh, Shamo. So only feeding pa rin tayo guys. Yan. Baby stock booster. So yan guys, bali in fifteen days uh, nakaubos na tayo ng dalawang pack. So panibagong pack na naman. Pangatlo na. In fifteen days. So yun guys, mula kanina hindi pa sila nakainom to ng tubig. So ito yung ating ilalagay. So yan guys. Yan. Yan sila. So wow na wow. Guys, oh. Yan. Yung ating pasisiw. So kunin muna natin para makita. Yan. Yan. fifteen days old guys. Yan na sila. Yan, nakalaki yung ating uh, mga alagang Shamo na uh, pasisiw. Yan. So actually may nag-i-inquire sa atin na bumili. Kaso malayo. Malayo sa probinsya natin. So hindi natin mapagbibigyan ang ating mga uh, subscriber. So nagbibinta lang tayo sa malapit. Yan guys, oh, yan na sila. Yan, malalaki na. So hopefully maging malusog pa sila hanggang sa lumaki. Yun guys. So mahalaga na uh, mabigyan natin ng antibacterial yung ating mga alagang pasisiw para uh, tuloy-tuloy yung paglaki nila at uh, maiwasan natin yung pagdapo ng mga anumang sakit sa kanila. Yun guys, ito yung inahin natin. Yan. Ayan sila. So na-gender ko yan, parang isa lang yung lalaki pero hindi pa natin sure kasi sisiw pa lang guys. Ayan. So bali papalakihin ko muna to hanggang one month old bago ko tanggalin yung inahin niya nila. So yun guys. So sa January nine, meron naman tayong pasisiw. So ito yung uh, mag-hatch. Yung Shamo asil natin na black. Ito yung inahin niya guys. Bumaba. Bali ito yung nililimliman niyang itlog. Bali dalawa na lang yung natira.
Sa lima. So bali tatlo talaga yung nabasag. Yan o. Kasi mabigat talaga na inahin niya. Buti na lang may kinuha tayong siyam. So hindi pa natin nakandling to guys. So hayaan lang natin kung ilan yung uh, mapipisa dito. So yan. So abang-abang lang kayo guys sa mga update ko dito sa aking munting backyard. So yan guys, oh. Bigyan din natin to ng uh, Vetracin. Ayan, malalaki na at malulusog. So yan yung ating mga native. Then yung iba, yan. So nilagay muna natin to si yan, si Black Chamoisel. Kasi kahapon nakawala to guys, buti dito tayo. Kung hindi, baka nawala naman to or masagasaan dun sa daan. Kasi sa tabing daan siya nakalagay kahapon. Kaso nakalabas yung uh, babae na manok, so hinabol niya. So pati siya nakalabas din. So kaya nilagay muna natin to dito. Mahirap na kasi may trabaho tayo. Yan yung ating pasisiw guys, so na native. Yan. Malusog. <laughs> Yan siya. Oh. Yan. two months old. Yan guys. So yun na muna guys yung update ngayon dito sa aking munting backyard. So uh, nagbigay lang tayo ng Vetracin. So meron tong vitamin E plus B twelve. Yan guys. Vitamins plus antibacterial na to. Yung kasama dito sa Vetracin. So yun lang guys for today's vlog. Uh, abang-abang ulit tayo sa mga susunod pang vlog natin na gagawin dito sa ating munting backyard. So shout out sa inyong lahat at God bless.